Hello! Andito tayo ngayon sa bahay. At eto nga. Ito, medyo nalalanta na yung mga bulaklak para ma-save natin yung iba na okay pa siya. Ganito yung ginagawa ko. Kasi sayang naman siya. So, isi-save natin yung mga, mga flowers na okay pa na gamitin. So, ganito yan. Kasi sayang yung mga bulaklak. So, try natin siyang i-save. Try natin i-save yung ibang mga bulaklak. Yan. Wait lang. Wala akong mapagpatungan ng aking cellphone. So, ayan. Hanap tayo ng mapapagpatungan. Tara natin to. Ayan. So, ayan nga. Ayan. O, pinalitan na natin yung tubig. Tapos, tinatanggal natin yung parte na, ano na, lanta na o sira na. Tapos, yung mga tuyo na dahon or tangkay, tinatanggal din natin yan. Ayan. Ganyan. Tanggalin natin siya. Yan. Para magmukha pa rin siyang maganda. Ang maiiwan yung mga uh, sariwa pa. Sa linggo na rin mahigit tong mga flowers na to. Siguro napanood nyo to sa video ko last week. Ayan, bali magto two weeks na siya. Sayang siya, kaya ito yung ginagawa natin. So, after natin na matanggal yung mga tuyo, yung mga lanta na, lalagyan natin siya sa flower vase kung saan napalitan na natin yung tubig. Yan, ganyan. Ayan, ganyan. At ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa siya ay matapos. O, diba? Hindi siya masasayang. Kaysa bibili ulit ako ng another fresh flowers, ganito na lang yung gagawin natin dito sa bulaklak na ito.